Ha?
For free?
Oo, for free daw.
Hindi po kayo nalulugi dito, kuya.
Ay, <laughs> hindi naman kasi wala naman nalulugi sa pagtulong eh. <laughs> Libre sakay isa. <laughs> Libre isa. Sakay, pasasabay. <laughs> Baka may sakay isa. Isa. Wala. <laughs> Oh, libre sakay isa. <laughs> Tara, gusto mo? Ah, terraces? O tara, gusto mo? <laughs> Ay, ingat ka, ingat ka. <laughs> Teka lang, teka lang ah. Helmet ka muna. Ah? <laughs> Ah, sticker. Meron, meron. Ah, ito ya. <laughs> Oh, sino pa? Ito, ito, ito. <laughs> Ito, ito. Halika. Helmet ka muna ah. <laughs> Alright, let's go. Ayan. Okay lang. Ayan. Sige po.
Kuya, papagin ano ako?
Oh, sige po. Ah. <laughs> Ano, okay na? <laughs> Okay na po?
Okay lang po.
Ah. <laughs> Ako na bahala. <laughs>
Kuya, saan ako kakapit?
Ha?
Saan ako kakapit, kuya?
Doon na tayo dadaan ngayon. Sa terraces na po. Okay na po, okay na po.
Okay na po, okay.
Okay. So, bismillah. <laughs> Okay, let's go. Hawak ka po ah. Ayan. First time niyo po ba sumakay ng motor?
Po?
First time niyo po sumakay ng motor?
Opo. Ay, hindi naman po. Meron na po dati.
Ay, ganon. O, so, hawak ka ah. <laughs>
Opo.
Ano po pangalan niyo?
Ako, Gabriel po.
Ah, Gab. Okay. Ako po pala si Kuya Ali.
Ali.
Opo. Ayan.
Ba't ginagawa niyo po ito na libre?
Ah, pagka pauwi kasi ako, nagsasabay ako.
Ang bait naman.
Actually, first time ko lang dyan magsakay kasi nagsasakay talaga ako dun sa may COA, sa may City Hall. Kasi taga Novaliches lang din naman.
Taga saan po kayo? Matagal niyo na pong ginagawa to?
Ah, months na rin. Start nung ano, nagtigil pasada yung mga jeep. Doon ako nag-start mag ano.
For free po talaga to.
Ah?
For free?
Oo, for free daw. <laughs> Ay, hindi naman kasi wala naman nalulugi sa pagtulong eh.
Hindi po kayo nalulugi dito, kuya.
<laughs>
Ang galing na ako. Hindi ko po kayo kilala. Yung mga kaibigan ko kilala kayo.
Ay, ganon, kilala ko?
Vlogger daw po kayo.
Ay, ganon.
<laughs> Baka napanood na lang din nila yung video ko. Ayan. So ano pala course mo?
Po?
Anong course mo?
Ano pa lang po ako, grade 12.
Ah, grade 12. Okay. Ah, senior high.
Senior high. Yung
Pero may ano ka na, may course ka nang napili. <laughs>
ano po, gusto ko po sa college, HRM or tourism po.
Ah, tourism. O, sa bagay, bagay sa'yo eh. Matangkad na bata ka, kaya bagay sa'yo yun. Mag-aral mabuti ha.
Opo, pag-aaral po muna.
<laughs> Ayan.
May naano na po kayo dating estudyante din?
Ah, malimit lang eh. Siguro parang ikaw yung first time na estudyante na naisakay ko.
Ah.
Ayan. So,
Ilan na followers niyo, kuya?
sa ngayon 430, ay 40.
Ano po?
440 na yung aking, opo.
Di po?
<laughs>
Wow, ang dami pala. <laughs> Hindi ko kayo kilala. Yung mga kaibigan ko kilala kayo.
Ay, ganun.
Paano ko kayo, kuya, ano, mamaya?
Ay, salamat ah. Ayun, ang advice ko sa'yo, huwag mo sayangin yung pagod ng magulang mo. So, pinaka alam mo kasi bilang isang anak, pinaka masarap makita yung ngiti ng magulang mo. Mas sana pag-graduate ka. Kasi priceless yun. Sana ma-experience mo yun.
Opo, sana.
Kasi nung time sa akin kasi ganun eh. Pero yung pagdating naman sa kaibigan, natural na yun eh. Oo. Sa pagkakaroon ng kaibigan, parang moderate lang. Lagyan mo lang ng barrier kung hanggang saan, limit, limitasyon.
Opo.
So, yun ang pinakamainam. Kasi ako kasi, nung nag-aaral pa lang ako, ganun din. Ganun din ako. Hindi naman ako yung ano eh, yung mabait na bata eh. <laughs> Alam ko lang yung limitasyon ko nung araw.
Opo, ako rin. Opo.
Oo. So pagka alam mo yung limitasyon mo, may possible na yung mga ginagawa mo is naiisip mo kung ano yung mangyari.